Opya, money popcorn. Hapon na. Ayan, alas 5. Punta ulit ako doon. <laughs> Pinoy store. Bibili akong bigas siguro. Lakad-lakad lang tayo. Masarap maglakad pag ganito eh. May bike doon, ayaw kong gamitin. Ayan o. Company. Lakad-lakad lang para mabawasan tayo ng calorie. Alright. Ba't madilim? Madilim na. Opya. Madilim na oh. Pagbalik ko nito, sure, madilim na to. <laughs> Paras na nakaraan. Pero nandun lang oh. Ayan oh. Ayun, kung makikita niyo yung stoplight, lagpas lang konti dyan. Medyo malapit lang naman.
A few inches later.
Nakarating na rin ako sa Pinoy store. Siyempre, tingin-tingin. Tingin-tingin tayo ng mga product and price. <laughs> Bakit tinitingnan lagi natin yung price? Siyempre ba naman. Pagkakapos ka sa budget, unahin mo tingin yung price. And then siyempre yung ako, personal, ang mga binibili ko lang sa ngayon dito is yung kailangan lang talaga, mga pang araw-araw. Yan, bigas. So, dito namili pa ako kasi walang price yung ibang bigas nila, tsaka di ko sure ba yung price. Tsaka hindi naman ako marunong magtanong. Kaya tingin-tingin, tinitingnan ko mabuti, sinusuri. Siyempre, kinuha ko na nga itong kinuha ko dito is Taiwan rice eh. Kasi dalawang klase sila. Katulad nito sa kabila, ayan oh. Kung nakikita nyo, Thailand naman ito. Yan. So, ano lang,
Lito lang kasi walang price yung
itong Taiwan rice. Maliban dun sa Thailand, Thailand meron eh. Ito naman Thailand to na ano lang, may price siya. 3 kilos. So ako, since wala naman akong maraming bilhin ngayon, bibili na ako 5 kilos para medyo matagal maubos ba. Tsaka magaan lang naman kasi para exercise din sa muscle natin, mabawasan tayo ng calorie. Kasi nga medyo mataas na yung kinakain natin ngayon, lalo sa kanin. Kasi ang kanin ay tadadang, source of energy or carbohydrates. Alright, so doon ko kinukuha yung energy ko sa kanin.
So pagkatapos, tumingin-tingin na din ako ng mga sabon-sabon para naman sa ating facial or hygiene. Okay?
Sa akin kasi is napakahalaga or number one na pinakamahalaga sa akin is yung hygiene sa buong katawan. Kasi nasanay na ako sa ganyan eh, hygiene. Kailangan maging hygienic. Alright. Di naman sa pag-iinarte, ako di naman ano, sabon lang, di ba? Kailangan yon. Okay? Kasi para maging malinis yung katawan. Di pwedeng ligo-ligo lang. Ligo-ligo lang, walang sabon, banlaw-banlaw.
Ginagawa mo.
Kumuha nga pala ako ng isang sabon pagkatapos. Dito naman from Philippines, yung Century Tuna. Maganda to sa pang-diet. So, dahil tingin ko naman kaya-kaya sa budget, kaya kumuha na ako ng dalawa dito. And then sa mga maliliit na dilata. So, in case lang, syempre, madali ang ulam, ready to eat. So, ang halaga pala ng Century Tuna mga guys, mga car is 40 NT, $40. So, sa atin kasi to, yung binibili ko dati, ano to eh, 60 to 65. So, halos the same lang kasi kung 40, mga 70, tama ba? Siguro, ganun. So, halos same lang ganun. So, yun na nga.
Huh? Sa meat section area naman tayo. Ayan, buong manok. So, isang kilo, ayan, 1,000 grams, 200 NT, hindi lang kita. 200 NT siya, isang kilong buong manok. So, kung 280, mga 370, tama ba? So, kayo na mag-compute kung magkano palitan. So, basta yun yung price dito, 200 siya per kilo. Sa money dito or sa rate din nila. So, hindi na ako bumili since meron pa akong baboy na binili from palengke doon sa ref. Hindi na ako bumili kasi yung budget natin nakalaan lang sa ibang mga bilihin. So, punta naman tayo doon sa kabila, sa may itlogan. Siyempre, ang mahiwagang itlog di mawawala sa pang-araw-araw ko. So, kahit na nangamoy iti na ako ng manok, di mawawala yung <laughs> sa diet ko yung itlog. Meron nga pala silang balot dito, balot na walang laman. Ayan oh, dyan. Dyan sa kabila. Yeah, sinilip-silip ko nga eh. Walang laman yung balot ah. Yeah, itlog na lang. Tsaka meron din pala silang itlog pugo.
Sa tabi. So ang kinuha ko as sa akin naman is brown egg. Hindi ko siya tatawagin organic ha, kasi unang-una, expression ko lang brown eggs. Hindi ko siya i-claim as organic kasi hindi ko alam yung pakain nito eh. At least brown. <laughs> Mas gusto ko kasi ito eh, kumpara sa white. Okay. So, ang pinagkaiba lang naman, research nyo na lang. <laughs> Hindi, ano, kung organic to, alam nyo na organic, mas healthy, di ba? Kasi nakakain silang damo. Yun lang naman pinagkaiba nun. Siguro, ewan ko sa ibang mga factor. Basta, ano nyo na lang. Tsaka, na ano sa tingin ko rito, yung isda sa ano, aquarium nila, lalaki. Benta kaya nila yan? Prituhin ba natin? <laughs> Hindi, joke lang. Na ano lang, nakakatuwa kasi pag pumila, habang magbibilang ako ng itlog, maganda tingnan sila eh, naglangoy-langoy sa tubig. So yun na nga guys, mga guys, mga koys, mga kababayan. So yung kinuha ko palang itlog is ano na, pang isang linggo or 7 days a week, 7 times 3 kasi tatlo talaga kinakain ko isang araw guys. Hanggang dyan lang ako, hindi na ako nag-i-exceed kasi meron nga daw limit sa cholesterol. Ah, taray ah. Pero yung itlog, ang meron yan is good HDL cholesterol. Saan galing yon? Sa Mr. Google. Oh, tama ba yun? <laughs> Hindi, yun yung pagkaintindi ko ah. Wala naman perpekto sa atin eh. Yun lang yung sa akin lang, pagkaintindi sa akin na lang yun ah. Okay? Alright. Kahit na mga muy itin na ako ng manok. <laughs> Pasintabi pala sa mga kumakain ah. Baka meron eh. Okay?
Pinamili ko guys. Yan. Ito na yung pinamili ko. 21 itlog kinuha ko pang isang linggo na. 3 times 7. 21. Tama. Yun na kinuha ko. Para isahan. Hindi tayo pa napunta. Ayan oh, madilim na. Gabi na. Right. Uwi na ako.